Magandang araw, kaibigan. Ako si JV Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Kumusta ka sa iyong ugnayan sa Diyos? Malapit ka ba sa Kanya? O pakiramdam mo ba ay malayo siya sa iyo? Basahin natin ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Marcos. Ang ina at mga kapatid ni Jesus. Dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Tumayo sila sa labas ng bahay at ipinatawag siya. Nang oras na iyon ay maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po at naghihintay ang inyong ina at mga kapatid na lalaki." "Sino ang aking ina at mga kapatid?" Tanong naman ni Jesus. Tumingin siya sa mga nakaupo sa palibot at sinabi, "Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ang aking mga kapatid at aking ina." Malinaw ang pamantayan kung paano ba maging malapit sa Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa kalooban niya. Dinadasal natin ito sa Ama namin, sundin ang loob mo. Thy will be done. Ang kasunod na tanong ay ito, paano naman natin malalaman kung ano ang kalooban ng Diyos o kung ang ating mga binabalak o pinaplano ay ayon ba sa kanyang kagustuhan? Dalawang pamantayan ang nais kong ibahagi. Una ay kung ito ba ay maglalayo o maglalapit sa iyo sa Diyos. Halimbawa ay ang pagpili ng trabaho, kung tatanggapin ba ang isang job offer sa ibang lugar. Magandang isama sa ating pagdarasal kung sa paglipat ba sa trabahong ito ay mapapalapit ba o mapapalayo ka sa Diyos. Ikalawang pamantayan ay ang iyong motibo o pakay kung bakit mo gagawin ang isang desisyon. Ayan ba ay para sa ikabubuti ng mga mahal sa buhay? O yan ba ay para sa sarili mo lamang at baka nga makasama pa sa iba? Halimbawa ay siguro yung pagpili ng bibilhing sasakyan. Yun bang top of the line na? Total, pinaghirapan mo naman. Deserve, sabi nga. O baka naman mas okay kung basic o midline model na lang muna para may mailaan ka pa sa pagtulong sa kapwa. Sabi nga ni Father Dave Concepcion, isang pari na madalas kong pakinggan sa mga online na misa niya, love is ordering oneself for the benefit of another. Nagmamahal tayo kung iniaayos natin ang ating sarili para makatulong at hindi magpahirap o makagulo pa sa iba.
10 ang mga utos ng Diyos, pero masasummarize natin ito sa dalawa. Ibigin ang Diyos at ibigin ang kapwa ng higit sa iyong sarili. Diyan din natin magandang ibatay ang ating mga gawain at pagpapasya. Ito ba ay ginagawa o gagawin ko bilang pagmamahal sa Diyos o sa kapwa? O ito ba ay para lang sa aking sarili at maaaring hindi ikatuwa ng Diyos at makasama pa pala sa aking kapwa? Ngayon ay kapistahan ni St. Thomas Aquinas, isang theologian. Isa siya sa mga doctors of the Church. Doktor, ibig sabihin ay ekspertong tagaturo ng theology at philosophy, ang mga disiplina tungkol sa Diyos at sa pag-iisip at pagkilos ng tao. Sakto sa pagninilay natin ngayon. Ano man ang iyong mga plano o desisyon sa mga darating na araw, naway ang mga ito'y naaayon sa kalooban ng Diyos upang tayo'y mapalapit sa Kanya at maging tunay na bahagi ng Kanyang pamilya. Santo Tomas de Aquino, ipanalangin mo kami. God bless you, kaibigan, sa iyong mga bawat pagpili. Eto, sigurado ko, kalooban ng Diyos ito na i-like at i-share mo ang video na ito. Go na upang mabless din ang iyong mga friends, contacts at mga kamag-anak. Ayain mo na rin sila dito sa Landas ng Pag-asa.